Hello mga kagrit, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Today is August 17, 2024. Doon sa mga nagtatanong po na pag in-spray natin ng herbicide, yung bagong tanim natin na palay, eh ano raw ba ang mangyayari doon sa mga beneficial microbes na nadidevelop doon sa ating palayan? So legit po yung tanong na yon. So kahapon nga po ay nag-spray po tayo ng herbicide na pre-emergent para makontrol yung mga sisibol ng mga damo at sisibol ng mga drop seeds at saka sisibol ng mga wild rice. At katulad nga po na nakita niyo sa video, Butachlor po ang active ingredient na ginamit natin herbicide. Ngayon, iikutin natin yung palayan natin na in-spray natin kahapon ng Butachlor kung ito bang mga lumot o itong mga algae o itong mga tinatawag na cyanobacteria ay nawala o nalusaw dyan sa ating palayan. Kasi kung magkakaganon, meaning to say, hindi po safe ito sa mga beneficial microbes. Lagi po kasing sinasabi, safe po yan at ang delikado po talaga ay ang paglalagay ng mga fungicide, mga bactericide, o kung hindi naman kaya yung mga tinatawag natin ng mga harsh ingredient doon sa ating synthetic fertilizer na ginagamit. Yun talaga, naapektuhan talaga ang population ng beneficial microbes sa ating lupa. So base sa pag-iikot po natin, nakita nyo naman po, berdeng-berde pa rin yung ating lupa at intact na intact. Hindi lang masyado mapansin yung ating palay kasi napakanipis lang po, isa dalawa lang po ang pagtatanim natin.